Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September twenty twenty-five. So Pisces, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha, and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo this time. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later at the end of our reading. So kung meron kang pangmalakas ng isang tanong, you can ask that at the end. Sa isip lamang po, huwag niyo pong i- isusulat sa baba, sikreto lang natin yan. And I will answer that later. So stay tuned for that. Okay po? So Pisces, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking malaking bagay po para sa akin yan every time na meron po tayong free reading for Pisces. So thank you, thank you, thank you again from the bottom of my heart for not skipping the ads. Salamat po. So Pisces, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September twenty twenty-five? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the King of Swords. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the Fool card, starting over or new beginning. Congratulations. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Beautiful. King and Queen of Cups are, Queen of Cups and the King of Swords are here. Wow, napakaganda. Isip at puso magka-, magkasama o magkasalungat mamaya. Pag-usapan natin yan. In the area of your near future, you have the World card. Wow, success is here. In the area of your challenge for the month, you have the Ten of Cups. Interesting. In the area of your fortune, you have the Four of Wands. Lovely. At ang, uh, this, at ang, uh, divine messages mo, you have the Queen of Pentacles, two Queens. Wow, wow, wow. At ang outcome mo for the month, eto yon, Pisces, mamaya. Sabay-sabay siyang babasahin at the end. So, tignan natin kung ano lalaman ninyo mamaya. But first, ano muna lingering energy in your background, you have the Knight of Swords. Okay, this time around, it's all about your communication. May mga bagay kang parang gustong madaliin, gustong sabihin, baka mamaya yung, yung impormasyon na nakarating sa'yo ay sobrang bilis pero hindi mo naunawaan o hindi mo totally naiintindihan. Kaya kung may mga bagay na mabilis dumating, most especially when it comes to information or communication or talking, kailangan talaga i-double check mo, no? Because also in your planetary alignment, in your area of communication, Mercury with New Moon asks you to be, uh, mindful at maging maisip at maging mat, ma, ano eh, ma, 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 magkaroon ka ng tamang pagtingin doon sa mga bagay when it comes to miscommunication. And, uh, check mo, double check mo yung mga plano mo, okay? Hindi sugod lang ng sugod o bira lang ng bira. Ngayon buwan na to, kailangan, teka, tignan ko muna, tama ba yung step ko dito? Sa step three ba tama? Yung pagliko ko ba tama? So parang tignan mo muna bago mo aksyonan o bi- bago mo bigyan ng reaksyon or bago mo segundahan, kumbaga. So parang ngayon, ito yung time na check muna natin, check muna natin bago tayo kumilos. At saka yung miscommunication ako, Minsan, mahadali ka dun sa bigla-bigla may sinabi ka tapos hindi naintindihan, baka akala inaaway mo o akala may iba kang meaning. Kaya, importante para sa buwan na to, especially nasa Virgo season tayo, this is a time for uh, communication dahil mga Virgo are very good with talking, good word, with words and whatever we say. Kaya kailangan talaga ikaw, Pisces, uh, aralin muna yung sasabihin bago magsalita para hindi ka ma-misinterpret. And also, para hindi ka rin mapahamak. Ano, kaya dahan-dahan lang, relax lang, and don't rush things, okay? Napakaganda yan for you. In the area of your core energy, in the center, you have the Nine of Wands. Nine of Wands is, is a card of not giving up. Okay? Very, very pagod ka na. Very, very, um, lahat ginagawa mo everyday. Ikaw yung uring tao na workaholic and at the same time, passionate. No, pinapahalagahan mo yung mga bagay na gusto mo. Um, alam mo kung anong kailangan. Very intuitive ka, very sensitive ka. And ikaw yung tao na parang, I know what I want and I know what I can give. Pero ngayon parang pagod na, pero laban pa, sugod pa. Especially in your health, ano? Sabi lang spirits mo and your planetary alignment, you have to be very, very uh, careful. Ano, parang sobrang busy, sobrang pagod, kailangan din ng pahinga, no? Pag naman nagpahinga, hindi naman ibig sabihin nun, susuko ka na eh. Nagpahinga ka lang, sandali lang yan, upo lang o kaya tulog lang, pero laban ulit. Hindi naman ibig sabihin yan na mahina ka or um, inconsistent kumbaga. Pero ibig sabihin lang nun, magla- magkaroon ka ng time para mag-recharge, okay? Yung mga battery nga nag-charge na ngayon, di ba? Cellphone nga china-charge. Dapat ikaw din nag-charge ka din, okay? The Nine of Wands is also about building. Parang meron kang binubuo. Um, and also boundaries. Parang may mga harang kang binubuo sa paligid mo, no? Na parang sabi mo, dyan lang kayo, dito ako, hindi nyo ako pwedeng pakialaman, tama na yung panghuhusga mo, ikaw masyado kang pakialamero, dati hinahayaan ko lang, pero ngayon parang, mm, teka, dyan, hanggang dyan ka lang. So ngayon, buwan na to, Pisces, sinasabihan ka ng spirit guides mo, no, at saka ng yung planetary alignment to define boundaries. Ano ba yung mga harang sa buhay mo na kailangan mo i-impose against other people, and be creative ka sa yung self-expression. Parang, okay, um, ayoko na nang nangingialam ka, pero paano ko ba ito sasabihin? Kailangan maging creative ka doon sa kung paano mo i-express yung mga bagay na yan na hindi ka bumubuo ng panibagong away o sigalot or komplikasyon sa relasyon mo. Halimbawa, si pinsan, lagi nangingialam sa makeup mo, sa damit mo, sa ayos mo, yung bag mo laging kinukuha sa kwarto, yung sapatos mo laging sinusuot sa'yo mo. Teka, ayokong, ka- ayokong awayin si pinsan kasi pinsan ko naman siya. Paano ko ba sasabihin sa kanya na creatively, in a nice way, na uy, gamit ko yan, huwag mong kunin yan, uy, masyado ka nangingialam, di ka nagpapaalam, no? Parang gusto mo iset yung boundary mo pero you don't want to complicate things. Yan, yun yung mga bagay na kailangan mo isipin this time, na hindi magpapagulo, but at the same time, magbibigay ng solidifying boundary para sa'yo, okay? The Nine of Wands being clarified by you have the Ace of Pentacles. Okay, sabi ng spirit guides mo, yes, if you want things to grow, kailangan tiyagain. Kung gusto mong itong itatanim mo na bagay ay tumubot maging halaman, kailangan do talaga ng pagdilig. Ibig sabihin, araw-araw, consistent effort. Alam ko pagod ka na, Pisces, meron ka siguro mga ginagawa, pinagtatrabaho ka na, ano ba yan, nakakapagod, nakaka, napakahirap, no? Pero ito yung buwan talaga na mag- magtatanim ka ng magandang bunga at magandang resulta sa ginagawa mo. Before, sabi mo, ano ba yan? May patutunguhan pa ba to? Yes. Ngayon, dahil sabi mo, wag mo nang sumuko, wag sumuko, isa pa, laban pa. Yun, boom. Meron ka nang ginawa this time na magbubunga. Sinasabi ko sa'yo. Either meron ka simulan na bago, no? Kasi para sa'yo mo, ayoko sumuko sa pangarap ko maging teacher. Tapos biglang nag-try ka mag, mag-apply sa isang private school. Kahit na pwede ka naman sa public pero walang opening. Sabi mo, try ko sa pa- try ko ngayon sa private. Boom! Biglang may tumanggap sa'yo. So, mag-try ka pa, isa pang beses, mag-try ka pa pero sa ibang paraan naman. Baka doon tumubo na. Most especially in your career and finances ngayong buwan na ito, at the start of the month, according to your planetary and astrology, meron ka daw uh, focus o preparedness for uh, shifting priorities. Para meron kang iibahin, babaguhin, or meron kang kakaibang ruta o kakaibang priority para matumbok mo yung paglago sa buhay mo. Especially money money to, kaching, kaching, kaching opportunity. Ngayon talagang ilaban mo. At saka mag-try ka ng isa pang beses pero kakaibang paraan, tumbok mo na yan. In the area of what you want, you have the King of Swords. King of Swords all about you uh, being direct, being palaban, uh, hindi susuko, maging matalino, no? Matalino in a sense na alam mo yung gusto mo, alam mo yung ayaw mo. Uh, Handa ka na rin putulin yung ugnayan mo sa mga tao na panggulo, taong toxic, or tao na parang sabi mo time na para aksyonan ito. Parang for a very long time, kinakaya-kayanan ka lang o uh, minamaliit ka or de-devalue o yung privacy. Ito yung time na talagang guhitan na ang daan. Oy, hanggang dyan ka lang, dito ako. Parang ganyan, no? Maging ano ka doon, uh, maging blunt ka doon, maging taklesa ka doon sa part na yan. Pero sabi ko nga sa inyo kanina, have a creative way para ma-express mo yung sarili mo na hindi ka gagawa ng gulo. Pero nakita ko talaga dito na ikaw parang kating-kating ka na magsalita. Kaya nga ngayon, sabi ko sa inyo, bantayan mo yung miscommunication, kung paano ka magsalita, check your plano para sigurista ka this time, no? Siguraduhin mo muna bago ka kumilos, okay? The King of Swords is being clarified by you have the Nine of Cups. Wow! Pisces, kung kayo po ay lagi nanonood ng channel ko, alam mo na kapag lumalabas si Nine of Cups, kailangan mo na mag-wish. So ngayon, pikit, close your eyes, and uh, i-wish mo na yung wish mo because Nine of Cups sa wish fulfillment card. Nasa paligid mo lang ang iyong spirit guides, ang iyong angel guide. Naririnig nila ang iyong mga dasal. Kaya go push. Kung kailangan mo i-pause ang video, i-pause mo na kasi uh, baka mahaba-haba yan. Balik ka dito pagkatapos mag-wish, okay? So, Nine of Cups sa wish fulfillment card. You want to be fulfilled this time at ilalaban mo yon. No? Ngayon parang sabi mo, hindi na ako magkakasya sa mali, hindi na ako magkakasya sa kakarampot, ilalaban ko na to kahit anong mangyari. I will push this for the blessing that I truly deserve. Deserve ko to eh. Itong pag-ibig, itong bagong bahay, itong bagong trabaho, itong uh, negosyo gusto ko itayo. Deserve ko to. Kaya ilalaban ko siya. At alam mo iyon magpapaligaya sa'yo, magbibigay sa'yo ng contentment and happiness. No? Ilaban mo yan. Kasi talagang kung diyan ka magiging maligaya, then go. Especially here in the area of what you need. Magkatugma. You need yung want mo at saka need mo pareho, parang aligned na aligned. Gusto mo lumaban para sa magpapaligaya sa'yo? At eto ka, lumalaban ka.
What you need is to risk. Risk something. Take a leap of faith. Lumaban, tumalon. Sumugal ka naman kahit paminsan-minsan, no? Hindi sa pera, ha? No? Iwasan mo ang sugal sa pera. Sinasabi kong sugal ay sugal sa buhay. Yung parang, ito yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa dati kasi takot na takot ka na baka mag-fail ka, baka matapo, baka matalo ka, baka mauwi sa wala. Alam mo, ang mga pagsugal sa buhay, kailangan yan para mapakit, makita mo kung hanggang saan ka, kung saan pa mararating mo, sino ba mga taong tutulong sa'yo along the way, at makikilala mo sarili mo dyan. Kung ano pa yung mga skills mo na hindi mo akalaing meron ka pala, ano pa yung mga bagay na ma-experience mo na maganda pala for yourself na hindi mo akalaing ma- kaya mong ma-experience, kaya mong maabot, no? So, taking risks in life is growth. May paglago doon. Lalago ang pera, lalago ang pangarap, lalago ang buhay, nag-expand, no? So, kailangan mo talaga ngayon ay pagkilos. Nakakaiba. Yung parang, ano ba yung mga out-of-the-box moment na kailangan ko gawin this time to make sure na my life will be better, my life will be bigger, no? Most especially, at this time, parang kailangan mong isipin na, uy, pang matagalan after ten years, after fifteen years, nasa na ba ako? Gumagalaw pa ba ako? O paikot-ikot lang ako dito? Parang ganyan, okay? The Fool card with might and power, nasa iyo yung momentum eh. Parang lakas ng loob mo this time, no? Ilaban mo, parang masayang masaya ka eh. Parang super desidido ka, parang gusto ko po ilaban, gusto pong i-gawin na to kasi ito yung magpapaligaya sa akin. Then go, push. Kayang-kaya mo yan. The Fool card is being clarified by the Ace of Wands. Wow. Ace of Wands is two aces. Asan na yon? Kanina. May ace ba tayo kanina? Eh, wala pala. Akala ko Ace of Wands to. Okay. Ace of Wands here is telling you na parang ito na yung pagkakataon na bago talaga. Like I said kanina, because Ace of Wands is out with the old, in with the new. Bagong-bagong buhay, bagong atake, bagong diskarte, bagong pagkakataon, bagong career o bagong industriya, bagong lugar, parang ganyan. So, some of you, gusto talaga ng bago o gumalaw na, mag-transform na into something new. At magaganap lamang yan kung meron kang confidence because Ace of Wands is all about confidence in your plan, confidence in your action, confidence in your decision, no? Hindi aantar to mga bagong simula kung wala kang hakbang at kung hindi ka matapang na gawin yan. Dapat manalig ka sa idea mo, manalig ka sa gusto mong gawin. Kasi kung half-hearted ka o wala kang tiwala, hindi yan mag-work. Kasi ano ka eh, atras abante. At saka ikaw mismo may duda ka sa sarili mo eh. Alam mo yung mga tao sa paligid mo, may duda na yan. Kaya huwag mong dagdagan. Dapat ikaw mismo, tiwala ka sa sarili mo na kaya ko to, magagawa ko to, ilalaban ko to. And believe in yourself, the, the new beginning, the new start will be fruitful para sa'yo, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Queen of Cups, and we have the King of Swords here. Yung puso at isip magkalaban, parang ganyan. Parang ito yung gustong gawin ng puso, iba yung gustong gawin ng isip. So, kailangan pagta-, pagtag, pagtugmain mo yan. Okay? Pagtapatin mo yan para uh, yung isip at puso ay aligned. Para hindi ka ganoon half-hearted, hindi ka atras-abante, hindi ka nagadalawang isip, hindi ka gumagawa ngayon pero bukas hindi, sa isang araw na lang kasi paurong sulong. Pero kung ikaw ay buong buo sa isip at puso yung gusto mong gawin, araw-araw gagawin mo yan. Mag-show up ka, dedire-diretso ka doon, hindi ka panghinaan ng loob. So, importante ngayon, Pisces, puso at isip ay iisa. Okay? Queen of Cups, naka-apekto siya kay uh, Nine of Wands. Pagod na pagod na, pero sabi mo, mahal ko to eh. Wow, puso, no puso. Alam mo, Tugmang-tugma sa yung planetary alignment, no? Because on September, dalawa po eclipse natin, on full moon in um, Pisces on September seven, and then on twenty-one, meron kang solar eclipse naman in Virgo, no? Dalawang ang eclipse natin is a period of reviewing. Parang nire-review mo at saka uh, uh, fina-form mo yung iyong mga uh, uh, serious relationships or bagong relationships in business and love. Parang ito, inaayos mo, ah, mahal ko ba tong bagay na to? Bakit ko siya pinaghihirapan? Halimbawa, negosyo. Gano'n ba kahalaga sa akin tong negosyo to na kahit ang hirap-hirap um, kumita? Minsan siguro online selling, parang walang pumapasok na kita. Pero bakit ginagawa ko pa rin? Bakit pinagsumikapan ko pa rin? So, nire-review mo this month, ano, pagkatapos ng mga eclipse na yan, yung pagmamahal mo or um, passion mo sa isang bagay o sa isang pagmamahal, sa isang tao, o sa isang adventure. Na parang sa'yo mo, gaano ko ba ka-value to sa buhay ko? Gaano ko ba siya pinapahalagahan? Bakit ko siya pinapahalagahan? Pag nasagot mo na yon, sabi mo, ah, kasi para sa future ng anak ko, doon itutuloy mo siya. O kaya, ay, ayoko na nito, iba na lang. So, depende po ito, hindi ito pare-pareho, magkakaiba kayo mga Pisces, no? Depende po sa inyong pinapahalagahan. Kung mahalaga sa'yo to at gusto mo i-keep, then push. Pagpaguran mo, paghirapan mo, magbubunga yan. Pero kung naramdaman mo na, uy, unti-unti na kumakalas, nawala na yung passion ko, nasa iyo ang power, no? Kaya ngayon, alamin mo sa puso mo kung gaano ba kahalaga to nilalaban mo. And then, tumbukin mo kung talagang mahalaga sa puso mo yan, okay? Queen of Cups is being clarified by, you have the Five of Pentacles. Yes, nahihirapan ka na. Hirap na hirap, pero ano bang, ano bang tinatawag ng puso? Yan ang tanong, Pisces. Hirap na hirap ka na, nag-struggle na, feeling mo hindi ko na kaya, and sometimes naapektuhan na yung physical and mental health um, dahil sa kakakayod o kaka nauupos na pag-asa o parang ikaw lang yung gumagawa. Kaya sabi ng spirit guides mo, if you want to continue, kahit nahihirapan, ask your heart and your heart and your intuition. Malakas ang intuition mo, Pisces. You're very, very deep. You're kind of person talagang malalim ang uh, uh, in- spiritual power and em- empathy. Mararamdaman mo to. Mararamdaman mo to, kung mahal ko pa to, didiretso ko. Parang ganyan, okay? In the area for near future, you have the World card. Yes, success is on the horizon. Okay? Kaya tiyagain mo, lahat na sinabi ko dito, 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 dito. Tingnan mo, with the Knight of Swords here, dire-diretso siya. Ito yung uri ng tao na desidido. Kahit anong mangyari, kahit na anong sabihin ng ibang tao, pagtawanan man siya, lokohin man siya, or kantsawan man siya, o kaya pa paalalahan siya, huy, Pisces, mali yan. Huy, Pisces, huwag ka na dyan. Pero siya, hindi, ito yung gusto ko, susugod ako, ganyan. Kaya ito, card of, ano to, eh, recklessness, di ba? Parang, at some point, you want to be reckless, you want to be, to feel good with your decision. Ito yung gusto kong gawin at the moment, eh. Parang ganyan eh. Kaya medyo kakaiba si Knight of Swords, parang kung ano yung nararamdaman niya at nasa isip niya, lalaban niya agad yan hanggang dulo, di ba? At ganun ka rin here with the near future mo. You're gonna complete a cycle. Kung ano yung simulan, tatapusin. Kung ano yung ginawa, hindi ka hihinto hanggang sa magkaroon ka ng magandang resulta. Parang ganyan, no? And you're on the top of the world. Some of you gonna travel. If you want to travel, go push. Uh, seeing another business, business venture.
Or new career opportunity somewhere else. Sabi mo, ay, i-grab ko na yan. Baka may mag-open na trabaho sa Canada. Ay, push, sige, trabaho tayo doon, punta tayo doon, parang ganyan. So, parang ayaw mo sayangin yung pagkakataon at handa kang isara kahit ano para pumunta lang doon. Parang ganyan. Parang meron kang, I don't know, parang meron kang, in the near future to ha, in the near future, ready ka sumugal. Ito oh, the Fool card, dahil sumugal ka, diretso ka sa tagumpay. Dahil nilaban mo at kinaya mo yung energy and power, dire-diretso ka doon. Parang ready ka talaga to conquer once makita mo yung opportunity na mag-arise. Kasi before parang ayaw magtiwala, parang, mm, kukunin ko ba yan? Pero pag nakita mo na, pag tangible na, pag nasa harap-harapan na, nandiyan na yung blessing, alam mo, gagrab mo na yan eh. So, you just want to have proof. Gusto mo lang magkaroon ng pruweba na nandyan na, susunggaban ko yan. Parang ganyan, okay? The, the World card's being clarified by the Ten of Swords. Yes. End of a tough cycle. In the near future, hindi hindi mo na babalikan yung mga pain and sorrow na dinanas mo before. Dire-diretso ka na. At uh, wala na lingunan to. Pag nanggaling na sa hirap, nanggaling na sa pagbabagsak, wag na wag ka nang babalik doon. At isara mo na yung cycle na yun at matuto ka para pag sa bagong cycle ng buhay mo, hindi hindi ka na babalik dito o hindi hindi mo na ito dadanasin. Okay? Napakang magandang paalala rin para sa iyong future, Pisces. In your challenge, unang-una, you have far away places, get ready for new horizon. Yes, kakasabi ko lang, para may travel going somewhere else, somewhere farther. Pwede rin to ay, um, um, tawag ito, symbolic lamang. Baka mamaya meron kang pagpunta sa ibang negosyo o ibang industriya. Baka dati empleyado ka, ngayon gusto mo na magtayo ng negosyo. O kaya dati nasa gantong industriya ka, lilipat ka ng ibang career. Halimbawa, nasa I T ka dati, ngayon lilipat ka sa call center. O kaya dati nurse ka, ngayon call center ka. So parang meron kang malayong-malayong journey na kailangan mo matuto. And this is something na magpapataas na antas ng buhay mo. So be ready with the adventure. Kayang-kaya mo yan. Another message, you have discovering truth, you stand in the light of truth. Ngayon buwan na to, kailangan harapin talaga yung katotohanan sa buhay mo. Ano yung meron ka na pahalagahan at ano yung mga wala na kailangan bitawan o kailangan isuko na. Ano yung mga pangarap na hindi nag-work? Ano yung mga relasyon na hindi gumagana? Ano yung mga mali mo? Yun yung mga katotohanan sa buhay mo. Yung mga mali mo, yung mga pwede pang ayusin, yung mga pwedeng bitawan na. No? Yun yung mga katotohanan na kailangan mong panghawakan at buhisiin. Okay? In the area for challenge, you have the Ten of uh, Cups. Ten of Cups talaga nakita ko ito. Ang magiging problema mo, baka komunikasyon sa pamilya, sa mga kapatid, sa mga anak. Baka may masabi ka bigla, tapos hindi nila na-gets, no? Wala ka namang ibang meaning, pero sa, sa kanila iba nakarating, no? Kaya kailangan talaga ngayon maingat ka. Maingat na maingat ka sa pagsasalita, sa kung paano mo sinasabi, baka makaapekto yan sa ugnayan o komunikasyon. Kaya maging, mar- maging, mara, mara, maging marahan ka, okay? Panghawakan mo yung emosyon, Pisces. Hindi pwedeng laging sasabog na lang o bigla-bigla ka na lang magkasalita ng hindi mo minimean. So ngayon, be mindful of that, okay?
On September twenty-one po, like I said kanina, solar eclipse ay gagalaw sa Virgo. Dalawang, dalawang eclipse natin magkaiba, lunar and solar. Pero sa twenty-one, solar eclipse po yan. New moon uh, is also saying, also saying to you na meron kang new beginning and potential fresh start on your uh, focus on committed relationship. Ito yung mga committed relationship mo. So, kailangan talaga pag-focusan. Especially at the middle of September. May mga bagay na parang mm, friction o hindi pagkakaunawaan. Kailangan relax lang at, intin- at isipin mo ma- maigi, mas mahalaga ang relasyon ko kaysa sa problemang to. Mas mahalaga ang relasyon namin kaysa sa mga uh, panggulo lamang na mababaw na bagay na pwede mo namang palagpasin na lang kaysa maapektuhan ang ugnayan, di ba? Nakita ko rin dito talaga na yung mga pangarap, ito pa rin ha, because nakita mo sila, oh, nakatingin sila sa langit, ito yung mga pangarap nila, nakikita na nila, nandiyan na yung pangarap, parating na sa buhay ko. Pero anong gagawin mo para makarating yan sa lupa at maganap? So, there is a challenge for you this month, is to bring down the dreams into your reality at actionan, okay? Ten of Cups is being clarified by, you have the Queen of Cups, all about heart. Kailangan maging maligaya ka ngayon. Dalawang beses lumabas si Queen of Cups telling you your heart matters. Ang magpapaligaya kay Pisces ang importante. Kung itong ugnayan na to, hindi ka na maligaya dyan, parang gusto mo nang bit- bumitaw, pakinggan ang puso. Kung halimbawa itong pangarap na to, kahit maraming aberya, maraming mga humaharang, yan ba talagang pangarap mo? Yan ba magpapaligaya sa'yo? Go push! Ilaban mo hanggang dulo. No? Kung ito bang mga taong ito ang humaharang sa kaligayahan ko, ano yung mga dapat mong gawin para hindi nila sila humarang? Either kausapin or bigyan na sila ng creative way to express yourself para maunawaan nila na pangarap mo yan at huwag silang humarang, huwag sila, huwag silang uh, maging uh, maging blockages, no? Ito yung panahon na ilaban ng ultimate happiness, not just for you, ha, but for the whole family. Ito yung kaligayahan na, na share. Hindi ito kaligayahan pansarili lamang, kaligayahan para sa nakararami. So, parang ito yung pagkakataon na uh, cultivate the love for you, for the for your surroundings. Doon iikot ang swerte pag masaya ang lahat sa circle mo, okay? In the area of your fortune, bigyan mo ng fortune cards. Unang-una, you have the stars whisper your destiny. Follow their ancient light. Yes, yung mga stars daw, listen to your astrological uh, readings or planetary alignments. If you are into tarot, yan, makinig ka daw sa mga bagay na um, sinasabi sa'yo ng mga stars and also planetary beings, no? Makakatulong yan sa'yo moving forward. Another message you have, uh, your destiny is intertwined with the stars. O, dalawang beses lumabas ang stars. Stars is all about dreams. Stars are all about hope. All about yung mga wishes mo, no? Napakaganda. Dalawang cards ang nagsabi, makinig ka sa bituin. Makinig ka sa iyong mga pangarap na kaya mo siyang abutin, kaya mo siyang sungkitin, at huwag na huwag ka susuko, okay? Another message you have, the moon's phases align with your desires, make a wish. O ngayon, uh, mag-wish ka daw tungkol sa mga bagay na gusto mo.
Tamang-tama din, the moon's phases. We have two eclipses, the new moon in a lunar and the solar eclipse in the full moon. So, dalawang magkaibang galaw ng moon. At sinasabi sa'yo, time mo to para mag-wish because maganda yan para sa'yo. May changes sa moon, may changes din sa paggalaw sa iyong kaperahan, sa iyong karera. Kaya magkaroon ka ng wish ngayon. Pero sa oras mismo ng eclipse, sa September seven, saka sa September twenty-one, huwag ka mag-wish sa mga araw na yon. Hayaan mo lang gumalaw ang araw, hayaan mo lang gumalaw ang mga pagkakataon kasi eclipse. So, let that pass. Pero ngayon, mag-wish ka na habang wala pa eclipse, okay? In the area of your fortune, you have the Four of Wands. Go-getter ka. Pumunta ka sa goal mo. Uh, huwag kang papa... Tawag ito, huwag kang papahinto and always eyes on the prize, eyes on the target. Meron kang finish line na gusto maabot. Halimbawa, makabili ng bahay, makasal, o kaya makabukod na, maproposal, or meron ka nang in-evaluate when it comes to your love life or when it comes to your relationship. Parang ito, gusto mo nang gusto mo nang bumukod, gusto mo na mag-propose siya sa'yo, o magkaroon kayo ng, uy, ano na ang relasyon natin, ano na ang pangarap mo, no? Parang naghahangad ka na ng bagong yugto at makakamit mo yan. Makakamit mo na tong new step or new, new career growth. Meron sa inyo parang gusto na malipat sa ibang job o ma-promote, ganyan. So talaga mag-celebrate ka this time kasi may paggalaw sa mga inaalagaan mo. O mer- meron ka mga milestone na makukuha this time, okay? The Four of Wands being clarified by the Page of Swords. Yes, Page of Swords, Page of Swords, Page of Swords is all about good news. May darating sa yung text, call, chat, or email, or tawag talaga literal na parang, uy, Pisces, usap tayo dahil sa ito gantong bagay. So, pwede trabaho, pwede sa love life, pwede sa career mo, o sa mga pangarap mo hinihintay, baka may tawag for civil service exam, or sa yung mga uh, interview, ganyan. Talaga matutumbok mo, winning the finish line dahil sa tawag na ito o good news na ito. So, congratulations, okay? In the area for divine messages you have, it's time to take action. Yes, time talaga to take action on your dreams. Kailangan yung pangarap in action, hindi nasa isip lamang. Ito rin, with the Fool card here, time mo talaga para kumilos for a new beginning, for a new start, for a fresh start. Sabi ko nga sa inyo, may solar eclipse tayo sa twenty-one. Ito na yung pagkakataon for a new beginning, fresh start, and a new force in a committed relationship. So meron kang relasyon, ito na yung pagkakataon na magkaroon kayo ng commitment or um, bagong yugto, parang ganyan. Sa trabaho, ganun din. Another message you have, don't let your past hold you back. O sa mga mga bagay na kinalugmukan mo o uh, kinap kinasakitan mo dati in the past, huwag mong hayaan na maka-apekto yun. Past na yun. Ikandado mo na yun, ipadlock mo pa, gawin mo pa ng mighty bond, ilibing mo na sa lupa yun. Hindi ka na dapat maapektuhan doon. Halimbawa, sa trabaho, sinigawan ka ng boss dati. Sa bago mong trabaho, ayaw mo tuloy magpasa kasi baka maulit yun, baka sigawan ka ng bago mong boss. So, huwag mo hayaan na makaapekto yun before sa ngayon. Always think na now is the right time for me to change my life and be happy and be um, spontaneous again, be adventurous again, okay?
Especially here in the area of divine messages, you have the Queen of Cups. Ngayon, kailangan mo isipin paglago. Paglago ng pera, paglago ng pag-ibig, paglago ng pagmamahal, paglago ng koneksyon, paglago ng relasyon, no? Hindi pwedeng pinuputol. Walang tayong para putulin ng mga relasyon na, na maganda. Pero yung mga <laughs> relasyon na, uh, sasabi ko sa inyo, di ba, toxic, o kaya parang alam mo siya yung humaharang, alam mo siya yung dahilan, yun ang kailangan mong putulin. Pero yung mga bagay na pinapahalagahan mo, tingnan mo, nasa kamay niya yung pentacle, yun yung valuable sa kanya. Pwedeng magulang, kapatid, anak, uh, trabaho, pangarap, negosyo. Kung ano yung mahalaga sa'yo, yun ang kailangan mo i-nurture. Pero yung mga tao sa paligid na pwede mong bitawan, pwede mo namang hindi na papasukin sa buhay mo, go push. Putulin yun. Pero yung mahalaga, kaya mo i-multiply. Pera, no? Um, aumento sa sahod, yung kaya yung uh, negosyo mo, gusto mong i-expand, yun ang kailangan mo pahalagahan this time. At huwag na huwag susuko. Eyes on the prize, okay? Queen of Pentacles being clarified by you have the Six of Swords. Yes, abante, abante, abante. Napakalinaw. Abante, abante, abante para lumago ang pera. Hindi ka pwedeng nakastuck lang sa isang bagay. Tingnan mo si Knight of Swords, kikilos siya, uh, move siya forward, walang makakapigil sa kanya at uh, malakas ang loob niya. At parang yung energy, yung momentum na sa kanya ngayon. So parang i- i- take take the take the um, moment and uh, take this time to really fight for your dreams. Abante, abante, abante. Pasulong ka sa kaperahan mo. Napakaganda for you. Ito ang yung outcome, but first bigyan mo ng fortune cards. Unang-una, you have leg, stepping into a new experience. Yes, ito talaga yon, new experience. Congratulations. Another message, you have elephant, a long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. Yes, meron ka talagang paglalakbay o bagong lugar o baka symbolic lang ito, baka meron ka talagang transferring kaya bagong adventure o bagong journey. Another message of basket, recognition and reward. Congratulations. O kaya merit, may pagkilala or aumento or quota, ma-reach mo yung quota, uh, ipapapalakpakan ka or i-recommend ka, parang ganyan. Another message, you have not unsuccessful plans. Oh, meron ka daw unsuccessful plans, kaya daanan mo na to. Okay? Ngayon, kaya mo pa tong baguhin. Ang tarot naman, it's all about you knowing the future or getting a glimpse of the future na pwede mong baguhin, pwede mo pang ayusin. Kaya kaya mo pang ayusin to, daanan mo lahat ng to, isa puso't isa isip mo para maging successful na yung plan mo this time. Ang outcome mo ito, but first, ihanda mo na isang tanong, isang sagot mo ha. Sasagutin ko po yan after this. Your outcome for September twenty twenty-five, you have, wow, the Eight of Swords. Kaya mong makalawa, maka, makawala dito. Sa lahat ng pagkakulong mo, akala mo hindi mo kaya, akala mo walang pag-abante, meron, meron, meron. Sabi nga ni Carlo Aquino, sa bata-bata pa ako ginawa. Akala mo wala, pero meron, meron, meron. Makakaisip ka ng paraan, makakawala ka sa problema na yan, may solusyon na darating at the end of the month para pagtapos, pagdating mo ng October, dire-diretso ka na at wala ka nang, wala ka nang harang, kumbaga. At magagawa mo na dapat mong gawin. Uh, wala nang distraction, wala nang obstacle, going forward ka na. Basta believe in yourself ha, huwag nang pagdudahan ng sarili, kayang-kaya mo lagpasan yan. The Eight of Swords being clarified by the Eight of Wands. Yes, Eight of Wands all about good news, right direction, and good news after good news after good news. Kaya kung akala mo stuck ka, pag nakaisip ka ng paraan, yun yung tamang paraan, tamang direksyon, dire-diretso mo lang yun, focus ka lang doon, huwag mong pagdudahan ng sarili mo, Magtutungo ka sa tagumpay dito. You're on the right path, okay? Kaya wag nang matakot, wag nang panghinaan ng loob, magiging okay din ang lahat pagpasok ng Oktubre, okay? Napakaganda for you. Pisces, September to, dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Mabilisan lang. Close your eyes and concentrate on this one question, okay? You have one and you have two. Bigyan din kita ng angel card. Nasa tabi mo ngayon ang angel mo. To clarify all of this, you have one and you have two. Okay, uh, Pisces, open your eyes, inhale and exhale the answer to your question. You have the King of Swords upright and you have the Two of Pentacles in reversed. You have no and you have reconsider. Okay, sabi ng spirits mo, ngayon, sabi ng angel mo pala, ngayon hindi muna. Kasi parang kailangan mo pa i-reconsider. Baka meron pa ibang paraan, ibang way para magawa yung question mo. Huwag mo munang tumbukin niya na isip ang paraan. Meron pa daw ibang kailangan mo i-reconsider to, to work things out. Sabi ng spirit guides mo, kasi parang meron ka pang pamimilian. Mamili ka muna, timbangin mo daw muna, reconsider mo muna, timbang mo muna with the Two of Pentacles kung ano mas magandang paraan at maging matalino ka sa desisyon mo, panindigan, aksyonan, maging matalino ka daw this time. So ngayon, no muna, timbangin, alamin, reconsider kung ano yung tapang best option to finally answer this and get this, okay? The answer is no. Isipin mo na, kayang-kaya mo yan. At uh, panindigan yung clear mind. Pag malinaw na sa isip, okay na yun, okay? So Pisces, that is the answer to your question. Ito rin po ang inyong September twenty twenty-five. Hopefully po nakaresonate ka. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James from James Tarot P H. God bless everybody.